Uy, gising na. Uy, <laughs> gising na. Sa buhay mo ah.
Mm.
No.
Uh.
Gising na. Tanghali na.
Mm. Magluto ka na ng almusal.
Hindi pa.
Magluto ka na ng almusal dun.
Ang
Nagugutom na ako.
Sa buhay mo ah. May tagaluto ka pa. Ha?
Ah.
Tayo na.
Siyempre. Wala akong paggalawin mo eh. Baldado tuhod ko.
Mm.
Baldado ang tuhod ng asawa. Lahat pinagsisilbihan yan.
Dun mo.
Dapat
Baldado ka lang. <laughs> Nakakatayo ka pa.
ikaw, ikaw dapat nag-aasikaso sa, sa asawa mo pag balda ang tuhod, oh.
<laughs> Ay.
Alam mo, ano, hindi ako makagalaw eh.
Mm. Mm.
Ah, paggabi, ako naman magsisilbi sa'yo. <laughs>
<laughs> Sarap buhay mo na. May tagaluto ka pa na.
Siyempre.
May tagasilbi na.
Mm-mm.
Oo ka dyan.
Patayin mo na yan. Hindi ka ba naaawa sa akin yan? Hindi makagalaw tuhod ko. Paano ako makaka... Paano gagaling agad ang tuhod ko niyan? Eh, paano ako makakapagtrabaho agad? Paano kita mabibili ng mga gusto mo niyan? Paano kita maipagsa-shopping, oh? Kawawa yung asawa mo. Oh. Paano gagaling agad?
Mm.
Hmm. Pag, pagluto mo ako ng mga doon, yung mga sarap na pagkain, na almusal.
Ang gusto mong lutuin ko? Anong gusto mo?
Para gumaling agad to. Hindi kita mabibili agad yan ng mga gusto mo sa mga shopping.
Ang gusto mo?
Na. Pagluto muna ako doon ng ano, yung masarap na ulam na almusal.
Mm,
Sige na.
di ka.